Ban kano mun tate slipper hababo.
Ayan, nagtali na po kami ng lubid para medyo safety. Pero mano-mano po to. Kung mapapansin nyo, ayan. Bangin talaga yung baba. Tapos, yung lubid, itinatawid doon.
Aman ipakabagting. Ay, ito niyan amag.
Medyo,
itan. Ali mo rin ba?
Medyo lawlaw.
Ilawlaw mo na mo. Yan, yan, yan. Para medyo yung Kamay.
Ayan. Katutubo rin, medyo nahihirapan. Asan ba, tol, yung butas? Sa may puno? Ay, mga kasama natin. Ayan. Nasa bangin tayo ngayon. Anong ginagawa mo dyan, tol? Diyan ba kayo dumaan? Kanina? Ay, umakyat kayo? <laughs> Grabe pala. Ang hirap.
Diyan ako magdaan. Dito sa may
Yan, yan lang ito hawak.
Talaga? Ayan, oh.
Bababay. Kaya lang dyan na lang, dyan na lang to para medyo safe tayo. Puro kapit-kapit lang dito sa mga ano eh.
Kaya ko rin naman yan, pero doon tayo sa safety.
Oo, dito.
Hindi lang para sa akin, para sa inyo rin. Ayan.
Diyan to. Diyan na dumaan sa may
lubid.
Lubid.
Oh, sige na, mauna na kayo.
Hindi. Mauna ka na to. Mauna ka na to.
Pero pagdating pala doon, ginawa na, oh.
Daan ni haboy.
Hirap na ito.
Hati, hati, dire-diretso eh. Yun tol yung daan sa baba eh.
Pababa eh, no? Pay, pay ni haboy.
Diyan siya kanina dumaan eh, diyan sa may puno na yan.
Diyan sa puno?
Oo, sa ganun.
Oh. Napakataas ah.
Kaya lang dito sana ako dadaan. Tapos kapit ako dun sa kahoy. Tapos
Ah, mahirap.
Mahirap.
Bali siguro hindi ko na makikita yung ano, mapapakita yung pagtawid dito. Ito kasi yung part na pinakamahirap na talaga. Medyo delikado. <laughs> Mahirap na maganda. Medyo delikado. Kaya si Patrick hindi na natin sinama. Iniwan na natin. Saka yung isang si tatay, hindi rin kaya ni Tatay Orling. Saka yung isang batang katutubo. Tol, umpisahan mo nga yung sample ng pagtawid dito.
Okay na.
Ay, dapat pala, tol, baba yung tali. Ito, para medyo mababa yung lubid. Masyado pala mataas.
Kasya na.
Kasya na. Sige.
Para medyo
For safety lang.
Kaya.
Tibay. Sige, tol. Mauna ka na. Sunod ako. Tapos si Michael sa uli.
Napaka-exciting. <laughs> Oh, ano to? Balete ito ah. May bunga oh.
Binana, sila binana, kulangin.
Sobrang taas pala yan.
Sobrang taas nga. <laughs> Di biro to. Yan, di ko na po kayang makunan yung pagtawid ko rito. Dahil talaga medyo delikado na dyan. Medyo mahirap na.
Mauna ka. Kasi pag out doon, alisin ko, tanggalan ko.
Ah, tatanggal yung tali? Bakit? Ah, gagamitin sa kuweba? Ah, sige, sige.